guys, magandang araw. And for today's video guys, so ngayon nga kasi ay February 1, 2025. So ito na lang yung natira sa tubo natin sa Gcash ngayong nung buwan ng January. So ito guys, sad to say na hindi umabot itong tubo namin sa Gcash na ipangbayad sa rep. Kasi guys, yung rep namin is 2,000 and ito ay wala pang 2,000. So this month ng January, sobrang hina ng Gcash natin. Wala tayong natira. Kapos pa kasi nga hindi nabayaran yung sa rent. Kasi okay guys, nagka-problema nga sa work ng asawa ko. So nagka-problema sa work ng asawa ko. Bali yung bahay namin is binabayaran na namin ng buo dito so 17. Kasi guys, wala na siya sahod dun sa isa niyang work. Kaya ayan, nakalpasan na. Kaya bali ang sumaludin din ng pang bayad ng buong bahay namin is ito ngang tubo sa Gcash. Uh, so, usad guys, hindi masyadong magandang ang pagpasok ng ating taon. Dahil tayo ay kapos, pero thankful pa rin kasi at least may napagkukuhanan pa rin guys. Pero syempre, tingin ng iba, pungga pa rin tayo. Ang bon guys. So, ito guys yung magkara. Thank you. So ito guys is 1.5 1.50 Plus Ito ay 80 pesos 80 pesos Tapos ito guys is 60 pesos Tapos ito guys is 150, 100 150 200 215 215. Plus, 1, ito, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 70. Ayan, guys. So, ito yung natitirang kita dito, guys. 1,975. Ayun, guys. Yung kinita natin. Ay, ito, guys. 1,9 Kita ba yan, guys? 1,975. So, lang pa siya para sa ating, ano, guys, pambayad sa rin. So, ayun. Ah, nakakalukot. So, that's it lang, guys, for today's video. So, sobrang ikli lang ng ating vlog-vlogan today. So, ayun, guys. Thank you for watching. bye Hello, guys. Ang gabi sa inyo lahat. So, today nga is February 1. Papa! And ito, sisimulan ko ulit ang aking ipon. Okay. For my birthday. So, sa March okay. so much for my birthday. matagal-tagal pa. 1, 2, 3, 4, 5. 100 pesos a day guys, good evening So maganda ang pasok Maganda ang pasok sa atin ng February 1 This is our all kita for today's video So ito guys ang ating kitas today sa Gcash 100 200 300 50 400 20 40, 60 80 90 500, 501. Tidak tempat, 500, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 90. 90.

At sana ay may matira sa atin this month. So, malaki yung kinita natin today sa Jigash. Sana magtuloy-tuloy. Malaki, malaki din yung benta natin guys. Because it's Bilang Saturday. Ko Hindi din kahapon bababa yung... Ay, bumaba. 6K may git kahapon? 5K lang. 6K nga may git. 5K lang. 6K nga may git. Binilang ko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10. 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Sige, bebe. Paalam. Good morning. Good morning, guys. Welcome okay, sa unang araw ng February 2025. More blessings, more benta, more sales. More bigas Hawak ng noto. Sabihin mo, "Yay!" More benta. No utang sa More benta kamo. So, oh, ayan guys, more benta sana Morbento this, sana this month of February. Dahil ngayon, ay buwan ng mga kulang po. <laughs> Charot, buwan ng mga puso daw. Ang buwan ng ngayon ay ang dami nga palang magbe-birthday. Marami palang magbe-birthday ngayong buwan. Si Tita Yayang, tapos si Kuya Daniel, si Kyler, inaanak ni Papa. Agoy! Malaki yung kinita natin today. Malaki din yung ipapadeliver natin tomorrow na mga soft drinks, tsaka mga alak, coke, kasalo, tapos mga 1.5. Water, ang dami din. So, ayun guys, tomorrow is Sunday. Unang linggo ng buwan ng Pebrero. Ngayon, Thursday na. Saan mo magtuloy-tuloy guys? Thursday. No, tomorrow is Saturday, ay tomorrow is Sunday. That's it for today's video. So, thank you for watching. Bye. Thank you for watching. Bye. Bye.